Unboxing tayo mga kalalabs. Ayan. Buksan natin yung ating uh, ayan, in order sa Lazada. Ayan. Share ko sa inyo. Buksan natin. Ayan. Ayan, makita natin. In order natin yung ating be binata. Ayan. Ayan. Ah. Ah, pang ano ata to. Ang ganito ang kulay nito mga kalalabs. Ah. Pink na pink. Ayan. Ayan. Tingnan natin. Ayan mga kalalabs. Ang ating in order. Ayan. Sa ayan. Ito natin. Unahin natin. Ay, hindi pa symbol. Ayan, talagang ano pa siya. Assembolin. Ayan. Ayan. Ah, ayan siya. Ayan, buksan natin. Balot na balot. Ah, dali ma. Ayan. Sarap. Ayan. Ayan. Ayan, buksan na natin. Ayan, ganda ng pagkabalot guys. Ayan, talagang safety. Meron siyang bubbles pa yung ano. Ayan, mga kalalabs. Ah, ayan. Ayan siya. Ah. Ayan din yung mga blade niya. Ayan siya. Mga blade. Ayan. Ceiling fan po ito mga kalalabs. Ayan. Share ko sa inyo. Ayan. Bali, ano siya? Limang blade. Ayan, lima. Lima siya mga kalalabs. Hmm. Ayan. Tanggalin natin yung ano, i-symbol natin mga kalalabs. Ayan. Hmm. Ayan.
Ayan na. Ayan na, makikita nyo yung motor niya. Tapos ikakabit lang natin yung ano. Ayan siya. Madali lang ikabit mga kalalabs. Ayan. Ah, maganda to. May lock. May lock yung ano. Medyo masikip yung ano. Okay na. Talagang sa una masikip. Ayan. Ayan. May lock siya mga kalalab. Ayan o, nakita nyo. May lock siya. May lock siya. Ayan. Ayan. Ay, may number. Two. Na, may number siya. Ah, two. Mm. Ito naman. Oh, two. Ito rin. Ah, puro two. Mm. Mm. Ayan na siya mga kalalabs. Yung ceiling fan. Malaki rin pala to mga kalalabs. Ayan siya. Testing natin mamaya mga kalalabs. Ayan siya. Ayan. Ayan na mga kalalabs. <clears throat> Gumagana na. Ayan. Mm. Masarap na ng tulog. Toto. Ayan. Thank you for watching.